Tira Brigada!
Mga kabrigada, ngayon ay pag-usapan na naman natin yung update, mga kabrigada, dyan sa International Criminal Court. Brigada Gabs, uh, sa susunod na buwan, May, eh magsisimula na yung admission ng mga pwedeng mag-participate sa trial dyan sa impeachment, uh, I mean sa uh, complaint against uh, uh, dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte dyan sa International Criminal Court, mga kabrigada.
Mm. Mhm.
At isa sa mga pinag-uusapan, yung mga gusto mangyari ngayon ng defense team ni dating Pangulong Duterte, Brigada Gabs, na ilimit sa dalawang I Ds yung mga pwedeng uh, i-present ng mga witnesses, ng mga victims dyan po sa I C C, mga kabrigada.
Mhm. Mhm.
Bagay na kini-question naman ng kampo ng prosecution ng mga complainants, mga kabrigada. Kaugnay nga po niyan, nasa linya po ng ating telepono ang Assistant to Counsel ng mga complainants dyan sa I C C, si Attorney Kristina Conti. Attorney Conti, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, Brigada Abner and Brigada Gab.
Aha. Unang-una po, Attorney, ano pong mga pangunahing rason ba't po ninyo tinututulan yung paglilimita po ng dalawang I Ds para doon sa mga victims, sa mga witnesses na maaring makapag-participate po dyan sa trial sa I C C?
Eh, dahil napakalupit naman kasi ng requirements na ito. Parang mas malupit pa sila sa bangko.
Mm.
At tingin namin, hindi nila naintindihan kung anong itsura o anong sitwasyon ng mga biktima dito sa Pilipinas. Uh, sabi nga namin, hindi naman ito simpleng war on drugs, massacre of the poor.
Mm.
Kaya kung ang gusto nila ay passport or national I D lamang, aba, eh, ito ay anti-poor.
Mm.
Mhm.
Uh, kumbaga, yung nabiktima, eh, mabibiktima na naman.
Aha.
Pero, Brigada Abner, ininaw ko doon na, uh, hiwalay kami sa prosecution, ang mga biktima ay may sariling legal team.
Okay.
Mhm.
Uh, iba ang uh, itsurahan dito sa I C C, ha?
Aha.
Mhm.
Kaya, baka kasi may isip ng iba dyan. Kaya sabi ko nga, naku, ito yata yung pang-disinformation.
Mm.
Mhm.
Na ang biktima, or kahit sino man sa mga biktima, dahil complainant,
Ah.
Mhm.
kapag tinakot mo, binawi nila yung salaysay nila o ano, eh, masisira, maguguho na yung kaso.
Mhm.
Hindi, ito pong victim participation ay special na proseso kung saan ang kahit na sinong biktima, dahil sa I C C naman, di naman hahanapin yung thirty thousand.
Mm. Mm.
Mhm.
Hindi pa pangalanan yan. Ang mga biktima ay pwedeng mag-participate sa paraan na uh, magbibigay sila ng views and concerns.
Aha.
Ganon.
Okay.
So, eto, hindi kami yung prosecution. At kaya, kaya ko din sinabi dyan, ngayon, ngayon ang deadline ng prosecution eh,
Mhm.
Oo.
na mag-submit ng kanila din nilang um, views and concerns.
Mm.
Kasi sila din eh. Uh, uh, partido din sila. Tatlo kami to. Three-way to.
Aha.
uh, <laughs> prosecution, defense, at saka uh, uh, victim.
Okay. Pero
So mamaya yata inaabangan namin na mag-observe, mag-submit din ng observations ng prosecution tungkol dito sa proseso ng application.
mm. Mm. Oho. Okay, so ibig sabihin nun, yung uh, confirmatory hearing sa September, eh, prior to that, ang dami nyo pa nang ginagawa, attorney, ng mga sinasabit na mga uh, requirements dyan po sa I C C. At ang tanong ko po sa inyo, yung kahilingan na ilimit yung dalawang mga I Ds, yan po ba ay personal na, na uh, formally na i-request na, na iparating na ng uh, depensa dyan sa I C C?
O maraming gagawin talaga, kaya yung anim na buwan na yan, parang konti pa yan.
Mhm.
Mm.
Pero oo, uh, meron kasi sa I C C, in-upload naman to. Uh, so sa I C C ngayon ay parang may online court system at may e-court.
Mm.
So uh, kahapon, ng isang araw, nakita namin na naisumite ng, ng defense ang kanilang uh, observations patungkol doon sa requirements doon sa I D.
Mm. Aha.
At yun yung nakita nga namin na uh, passport at saka ano lang, uh, national I D lang ang gusto nila.
Mm.
Uh, balik ko din yung konteksto, ang sabi kasi ng registry o yung magpapalit na sana, kasi ito proof of victimhood and proof of identity. Kung sa proof of identity, sabi nila, eh, dalawa lang.
Mm.
Eh, yung sinabi ng registry, mahaba eh. Kinuha nga namin ito. Ako, uh, sabi ko nga, okay kami dito kasi halos kinuha ito dun sa mga list of valid I D sa Philippines. Eh, di ba, pag pupunta ka sa bangko, may ganyan. Tapos yung iba pa nga, o ito ang primary I D,
Mm.
Mhm.
ito ang secondary I D. Kaya, okay kami dun sa paglista nila ng lahat ng pwedeng ebidensya ng pagkatao dito sa Pilipinas.
Mm. Okay. Uh, attorney, medyo hindi po kasi malinaw yung signal ninyo. Pwedeng uh, adjust konti para, uh, oo, para mas malinaw po natin na mapakikinggan yung inyo pong uh, paliwanag.
Pihit-pihit onti, hmm.
Pero uh, ano po yung gusto ninyo na pwede lang mai-provide ng mga victims, Attorney Conti?
Mhm.
Ano pang mga available na mga I Ds na para sa inyo ay ito pwedeng mai-provide ng aming mga kliyente?
Mhm.
Kung ano na ang hawak nila, U S I D, PhilHealth, S S S, Barangay I D,
Oh. Oo.
Mhm.
uh, L G U I D, di ba dyan?
Mhm.
Yung mga taga-Q C, may Q Citizen I D, di ba?
Mm.
Mhm.
Yung mga ibang, yung iba sa barangay, kada barangay, meron.
Mhm.
Four P I D, sabi nga namin, kaya parang hindi binanggit ng uh, I C C, pero uh, itong mga I D na ito ay kung anong hawak na at kaya namang
Mm. Oh.
Hmm.
gamitin na, na at iharap na sa kahit anong government agency.
Oh. Oh.
Mhm.
Meron pang default, o kaya yung kung talagang wala, ha, affidavit ng dalawang tao na patunay
Mm. Oh.
Mhm.
sa pagkatao ng isang tao.
Oh.
Kaya yun ang payag na kami doon.
Mhm.
Oh.
Mhm.
Yan ay mas maka, kumbaga mas makatao ba?
Hmm. Okay.
Mhm.
Eh, paano kapag ka hindi po pinagbigyan yung inyo pong kahilingan, kayo po ba'y magpaparush up ng mga dokumento sa D F A para mai-isyuhan ng passport at uh, dyan naman sa P S A para ma-isyuhan po sila ng uh, national I D?
Passport. P S A. Mhm.
Uh, posible kung ganun ang mangyayari at dahil uh, hindi kami pwede mag-default.
Mm.
Wala, kung i-require talaga, abay, kailangan namin gawin.
Mhm.
Oh.
Mhm.
Kaya alam palagay ko, man, uh, papanigan kami ng I C C dahil nangyari na ito sa ibang sitwasyon.
Mhm.
Aha.
Mhm. Okay.
At uh, very, very peculiar yung situation natin na yung national I D ay halos bago pa lang eh, di ba?
Mhm. Mhm, mhm.
Ako nga, wala akong national I D, di ako maka-apply-apply.
Oo.
Tapos, yung, yung ano to, yung hard, di ba papel ngayon yung pinamimigay, yung kontrata, B S P mismo ang nag-atras dun sa
Mm. Mhm.
Mm.
gumagawa ng plastic na I D.
Mhm.
So, kagulo pa ang national I D system at bagaman mandatory, ay kinikilala namin na hindi uh, practical na hingin ito sa lahat.
Okay. Mhm. Mhm.
Mm.
Kaya, uh, kung para sa amin, palagay ko mananalo kami.
Mm.
Mhm.
In a way, ah.
Mm.
Mhm.
Kaya lang, ang babaw naman, sabi, ikaw nanalo.
Oh.
Hindi, kung mga papanigan kami kasi kung ano talaga yung kayang i-produce sa sitwasyon,
Mhm.
Mm.
Mhm.
eh, yun ang dapat payagan.
Oo.
Okay.
Kung, pero again, kung hindi papayagan, eh, sige, um, mag, ano kami, mag-rush kami ng mga application.
Mm.
Mm.
Okay.
Pero sabi ko nga, ang hirap naman nung maski L G U I D, hindi ba pwede?
Oo.
Mm.
Oo.
Kasi equivalent naman siya ng national I D, di ba? Parang siyang resident card.
Mhm. Okay. Sige. Ah, talo naman ako ng ah, konting ah, topic, ano ha, attorney. Ah, kamakalawa ho, in-announce po yung isa pa sa mga makakasama sa defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, itong si Dov Jacobs.
Mm.
Eh nung nag-research kami, partner, si Dov Jacobs pala, nag-represent din siya sa ilang mga leader na nakaharap din sa crimes against humanity.
Mm.
So ano ho siguro yung kumbaga ba naging pagtanggap natin, ano yung inaasahan natin dito po sa isa pang kasama sa defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Ang narinig ko kay Nicholas Kaufman, uh, itong si Dov Jacobs ay makakatulong din sa depensa, particular sa jurisdiction. At mukhang yung legality of the arrest, sabi nga natin sa Pilipinas, jurisdiction over the subject matter and jurisdiction over the person.
Mm-hmm. Mm.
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 Kumbaga, pwede bang umeksena yung I C C at tama ba ang pagkakahuli dito kay Duterte?
Mm.
Uh, interesante kasi ito si Dov Jacobs ay, nabanggit ko nga, meron ng karanasan sa I C C parang mahigit fifteen years nang nag-handle ng cases at trainer Nagtitrain yan eh.
Mm. Mm.
Mm.
Uh, particular dito sa I C C matters. Kaya, kumbaga akademiko.
Mm.
Kaya, interesting kung anong kalalabasan.
Ah.
Mm.
Pero sabi namin, eh, kahit pag gaano kayo kagaling
Mm.
Mm.
<laughs> sa I C C, hindi naman uubra kung talagang hindi kadepensa ang uh, kliyente o
Mm-hmm.
Ah.
yung kaso.
Okay. Final question galing sa aking uh, end, uh, Attorney Conti. Uh, maingay po yung mga nangyayari dyan sa Senado, itong pagdinig ng uh, uh, Senate Committee on Foreign Relations. Eh, sa tingin ninyo ba may bearing pa itong mga ginagawang hearings dyan sa Senado, dyan naman sa kaso ni uh, uh, dating Pangulo Duterte dyan sa I C C?
Ah, para sa I C C, itong pagdinig na ito ay uh, dagdag ebidensya, dagdag impormasyon, follow naman nila, I would say. Pero, kapag sa kanila, kung usapin ito ng jurisdiction, yung usapin ng may problema pala, eh, i-raise mo ng maayos sa I C C.
Mm. Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Hindi pwedeng uh, chichismis sila dyan na, o ano nangyayari dyan, tapos gagawa sila ng aksyon. Hindi.
Mm-hmm.
Kailangan may dumulog.
Mm-hmm.
Kailangan may mag-submit.
Mm.
Kailangan may magtanong sa I C C diretso kung anong dapat gawin.
Mm-hmm.
Hindi yung parang parinigan na, oh, wala kayong jurisdiction dito.
Mm.
Yung I C C naman, oh, magsampa kayo sa akin
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
na reklamo o kung ano man. Hanggat walang ganun, wala naman siya magagawang aksyon.
Mm-hmm.
Hanggang, ah, okay, noted. Kaya inonote ko rin na hanggang ngayon, wala pa rin sinasampa si Duterte. Kaya anumang usapan tungkol dito sa jurisdiction, ang pagkakamali ng kanyang or illegality, quote-unquote, ng kanyang arrest, eh, wala.
Mm.
Para sa I C C, eh, wala naman nagtatanong sa amin.
Mm.
Mm-hmm.
Wala namang nakasampa sa amin.
Mm-hmm.
Kaya patuloy pa rin na didingin yung kaso niya.
Okay.
Puro hanash.
Oh.
<laughs> Puro mema lang yung mga sinasabi nila.
Oo.
Ano man ang, ano man ang mangyari dito sa Pilipinas, magkaroon man ng report o ano, hanggat hindi isinusulat at sinasay sa I C C, wala.
Mm. Mm.
Mga.
Okay. Sige po.
Okay.
Okay, with that, uh, attorney, maraming salamat po sa inyong oras ngayong umaga, ha. At uh, syempre, patuloy pa rin ho kami makiki-update kung ano ba to, napagbigyan ba ito hong uh, hiling ng uh, Duterte camp sa mas stringent na qualification sa mga testigo. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Salamat.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!